Ito na guys. Wala na kami. Ito dot. Patawid tayo. Patawid kami guys. Ayan. Makakainis lang to. Kapag wash na hinawakan sa taas, ano, kaya kailangan talaga, ay sana dinala ko, sana yung ano pala, may stand nga pala ako. Yung, di ba? Ba remember nung nanonood ka doon sa Merit Mill ng tag noon ng beauty pageant, di ba Dad? Andun pala yung stand ko doon. So, ayan na guys. So, ayan. Ikot-ikot kami.
Eh, baka maapakan mo tae.
Hindi. Nakita ko. Dito, Dad. Sige. Sarap ng mangga, oh. Ito yung mangga, guys, oh. Sarap.
Yung tae rin, oh.
Hindi yan tae. Ano yan? Ayan si Doggy, taga-bantay. Hindi ka daw pwedeng humingi dyan. Never kang makahingi sa kanya ng halaman.
Talaga? Nakalak ang gate.
Oo.
Mapula ng red to, oh.
Oo.
Pula, puti,
Peach, peach, pink, tsaka white.
red at peach.
Yan guys. Ayan siya.
Nakalock ang gate.
Ito guys. Ayan. So malapit na kami guys. Hindi namin alam kung magwawagi ba kami uli sa pagkuha, kung baka masita na kami.
Baka masita na kami guys. Hindi ko alam. Kay Tatay Benjie eh, namatay yung ano, di ba? Pero di ko maintindihan guys eh, bakit ano. Bakit dito guys, oh, buhay na buhay siya dito kahit na tirik na tirik yung, ang sabi nga ni Mother God, hindi daw pala ano yun. Hindi daw ano sa tubig. Kasi yun ang pagkaalam ko. Ayan na guys, malapit na. Malapit na kami guys sa pagkukuha na namin ng ano. Ay nako guys. Ayan na guys. Ayan na yung bulaklak na anuhin namin. Ayan na guys. Diyos ko guys. Daddy, handa mo na lang yung ano, yung bag, ibulatlat mo. Bulatlat mo, Dad. So, ayan na guys. Uy, ang ganda ng pagkadilaw, oh. Ang ganda guys ng pagkadilaw. Ayan. So, paano natin siya guys? Maayos.
Ano yan dyan yung
Ay, walang ano. Ayan. Ano ba? Ito.
Ito, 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 ito.
Ito.
Oo, yung hair.
Maano, Dad? Hindi ako pinahirapan naman ako.
Yan.
Diyos ko, Dad. Ayan guys. Ano pa? Dito na. Ayan.
Yan.
Ito. O, tama na to. So, ayan guys. Ayan na guys. So, ayan. So, success. Ito dad, oh, gusto ko to. Successful guys. Ayan, successful. So, ako na magbibitbit, dad. So, ako na magbibitbit guys. So, successful naman guys.
Babalik na tayo?
Yes, babalik. Babalik tayo. Ayan. So, balik na kami sa bahay guys. So, eto na guys. Ayan, di ba napakaganda? Ang ginaalala ko guys. <laughs> Baka makulong na kami dito guys. <laughs> Sa ilang beses namin pagkuha. Pero sana naman hindi naman siguro.
Uwi na kami guys. Ayan. Uwi na kami. So ayan guys. Uwi na kami ni Tatay Benjie. Ayan siya. So ayan guys. Uwi na kami. Ayan. So successful guys. Successful. Di ba? Ano dad? Successful?
Opo.
Successful? <laughs> Ito gaya. <laughs> Di ba? Yun lang ang kanyang ano. So nag-walking walking. So ano muna na. Ang ganda guys oh. Ayan. So ayan guys. Ayan nga guys yun. So ayan guys. So yan. Tatay Benjie. So ayan guys.
Ang ganda eh.
So ito guys, pauwi na kami. Pauwi na kami guys. So ayan. Diba guys, pauwi na kami. So ayan. Ayan guys. Ang gaganda guys oh. Diba? Ang ganda rin ng gumamela. Yan nga. Ang ganda ng gumamela. Ayan.
Soft drinks muna.
Ay naku naman, huwag na doon na. Hindi, hindi pwede. Mamaya na. Huwag na tayo mag-soft drinks, eh, bawal sa'yo. Doon na tayo magmerienda. Ayan guys, gusto niya mag-soft drinks na naman siya guys. Pero pinagbabawal ang ating bansa, di ba guys? Ayan, ayan sinasabi ko. Pagbasan siya, hindi niya kaya talaga ano. Kasi matagal na rin naman siyang hindi nakapag ano. Matagal siya guys hindi nakapag walking in the street. So, ayan guys. Siya. Ayan. Akala mo niyo guys, malapit lang yon. Yung video guys, pinopost ko lang. Pinopost ko lang guys yung video. Kaya akala nyo malapit lang, pero malayo yun guys. Ayan.
Ayan na guys. So, malayo yun guys. Pinopost ko lang yung video. Kaya akala nyo malapit lang yung nilalakad namin. Kaya doon kami sa may puno guys. Sa may mga ano, hindi magandang tag ng daanan. Kasi shortcut guys. Kasi kung doon kami sa kabila, so malayo. So malayo ang lalakarin niya pa. Kaya ito yung shortcut namin guys. Ano, pagod na ata siya. Ayan guys, oh. Ang ganda ng mga kulay guys, oh. Orange tsaka yellow. <laughs> Nakakatawa si tatay. Si daddy nakakatawa. Pero guys, pinipilit niya talaga. So, good naman yon. Hindi yung pwedeng... Pero pag nasa bahay naman siya guys, siya naman halos lahat yung mga slightly yung hindi mabibigat na trabaho. Kumikilos siya. Gaganda ng mga halaman guys, oh. Yun, oh. So, yan. So, malapit na kami sa bahay guys. Matatawa na naman yung kapitbahay namin guys. Si Helen. So, <laughs> may bit. Guys, matatawa na naman si Helen nito. Kasi guys, <laughs> may bit-bit na naman kami halaman. <laughs> Ayan. Siya yung katandem niya si Helen guys. Sa pag, ano, hahalaman. So, ang ganda ng surrounding guys, oh. Diba? Love it. Ito guys, tatawid lang kami dito. Dito sa may gubat-gubat. Tapos, ayan guys. Dandahan, dad. Dandahan. Ay, puki. <laughs> Dandahan. Oh, tika ka muna dyan. Ayan. Arte ka. <laughs> Ayan. Ayan guys. So, ayan. Ayan guys. Ang ganda guys, oh. Diba? So, ayan guys. Ayan. Shortcut to guys. Yung red na yun guys, yun yung bahay namin. Yun yung red. Ayan. Shortcut. Ayan. So, lapit na kami guys. So, ayan.
Yan. Ayan siya. Ayan guys. Ayan si Tatay Benjie. So, dandahan. So, ito naman guys yung ano, halaman. Ayan. So dandahan. So, nasa inalalayan ko naman siya, guys. So, sige na. Sige na. Ayan. Oh, yan. Hindi nga siya pwedeng maglakad guys ng walang ano, kahit may tungkod. May tungkod na siya guys ha. Ha? Ayan, may tungkod pa siya ha. May tungkod na yan. Oo. Hindi pwedeng wala siyang ano, hinahawakan tao. So, ayan guys. So, ate ba? Nagtataka ako, ba't wala pang bulaklak itong mangga na ito? So, yan yung red na yan guys. Ito yung bahay namin. Dandahan-dandahan kasi mabato. Ayan. Dandahan. So, successful guys. So, nandito na tayo sa bahay. Ayan. Nandito na tayo sa bahay guys. Diba? Ayan. So, ayan guys. Ayan. Ayan si Helen. Ayan. Successful na naman tayo. At naka, ano naman tayo, pero sana wag naman mamatay. Pero buhay naman yung ano mo. Ayan guys. Ayan. Successful. Yes, of course.
Uy, Fraser, usog mo nga itong ano.
Hindi na, okay lang. Wag na, wag na. Kasi siya dyan. Yun na. Diyos ko, wag na. Para maganda yan. Ito lang naman. So that's why. So guys, dito nakauwi kami ng bahay. So, dahil pakihawak lang muna for the humanity, for the integrity. Ayan. So, mga boys, papasok muna kami, boy. Mga boys. So, pasok muna kami. Ayan yung mga alaga. Yan. Si Choco, si Chucho, tsaka si ano, Shasha.
Siya.
Ayan, successful na naman siya. Hindi naman kami nagpaalam. So, ayan ang journey. Ay, nako. Susi. Susi. Ano pa yan, ha? Partida, may ano, tag nun, may baston, pero walang kwentang baston. <laughs> Kailangan pa rin may hawak siyang tao. So, <laughs> ay, si Shasha. Shasha.
Kinukuha ka na siya.
Yes, of course.
Hindi naman kumakain. Di ba kumain na ba sila dito?
Kumain siya ng konti ng ano, yung iniba ko, yung hopya. Hopya.
Ala, una ulit pupunta ka sa bahay. Bakit dito ka na lang matulog?
Hopya. O sige guys, bye-bye. Thank you for your kindness. Thank you for your thoughtfulness. Thank you for your brightness.
Dito lang dito, dito.
Bye-bye. So, upload ko to mamaya guys, ang journey namin.
Sabi namin, itataas na kami ito.
Yes, of course.
Dito ka naman.